So ito guys, ginawan ko na lang ng video kasi nagloloko yung live ko, mahina yata yung signal. Okay, nakakagulat na balita kasi po dinisqualify ng COMELEC si Congressman-elect Joey Uy, kakampi ni Yorme Isko sa District 6 Manila. At dineklara nila na ang panalo at mananatiling congressman ng District 6 ay si incumbent Benny Abante. Okay? So, yan, nakakagulat na balita. So ganito, nung nilabas yung news na na-disqualify at kinancel na yung Duterte Youth, so tatlo yung cases na nilagay nila doon. Isa yung sa Duterte Youth, pangatlo yung kay Konsehal Awi Sia na lifted na yung kanyang suspension ng kanyang proklamasyon. So ibig sabihin, mapoproklama na siyang konsehal. Congratulations, Konsehal Awi Sia, number 1 sa District 2. Yan talaga, napakahusay niyan. Talagang makikipaglaban talaga yan para sa mga taga-Tondo at taga-Maynila. Nagulat ako sa gitna, ano yung pangalan? Luis Joey Chua Uy. Akala ko nga una Joel Chua. <laughs> Si Joey Chua Uy. O teka, si Joey Uy ito ng District 6 ah. O tapos nakalagay, respondent is considered a non-candidate and his COC is void ab initio. Ibig sabihin, from the very start ay hindi valid yung kanyang pinasa. Kung ano ang dahilan, hindi ko eksaktong alam. Naghahanap ako sa internet, wala pa akong mahanap. Magtatanong-tanong ako bukas. Sigurado yung mga tao nila Yorme sa action, inaayos nila <laughs> ngayon yan, iaapila nila yan at ilalaban nila yan. Siyempre, sasabihin ng mga tao, porket malakas sa administrasyon, porket malakas kila speaker, eh ganyan, napapadisqualify yung kalaban. Eh, kahit natalo sa botohan. So, definitely magiging mainit yung sitwasyon dyan. O, nakalagay dito, proclamation of respondent is annulled. So, walang bisa na yung pagproklama sa kanya nung una. Bienvenido Benny Abante declared as the duly elected member House of Representatives, 6th District of Manila. So, si Cong Benny Abante, he will be able to finish his term, yung kanyang third and final term. Nagsimula siya 2019 nung bumalik siya sa Kongreso. Meron siyang, matatapos niya ng 9 years yung kanyang termino unless kung nga yung apela ni Joey Uy na magtagumpay at makabalik siya at maungusan niya itong si Benny Abante. Nung botohan, ang lamang ni Joey Uy, mga 1,000 plus lang. Napakadikit nung talagang laban. Pero syempre, yun nga, talagang ano talaga, syempre, marami talaga magagalit, marami maiinis, mga supporters ni Joey Uy o kami sa Aksyon Demokratiko, sa Yorme's Choice, na nanalo, binoto ng tao. O tapos, biglang ganyan. Hindi ko nga alam na meron pala siyang disqualification case eh. Nagulat na lang ako lumabas yung pangalan na ganyan. Di ba? Nakakagulat. So, ayun. Definitely magiging madrama to, magiging mainit to. Ano ang consequence nito sa sitwasyon sa Maynila? Okay? Babalik na si Yorme, June 30. Magiging mainit yung laban, nadagdagan ng kakampi yung pong oposisyon sa Maynila na makakatapat ni Yorme Isko. Kasi ang oposisyon ng Maynila, which is yung Asenso Manileño na oposisyon, na lehitimong oposisyon <laughs> ngayon sa Maynila, nandyan si yung mga nanalo, Joel Chua, si Roland Valeriano, o si Honey Lacuna, of course, is heading the party. Baka bumalik yan, tumakbo yan uli as vice mayor, congressman, kung ano man yung gusto niyang takbuhin. I doubt if magme-mayor pa siya uli, tatakbo pa siyang mayor uli. O pero, nadagdagan sila ng isang Kakampink mabigat dahil incumbent, dahil nakaupo uli si Benny Abante. So ibig sabihin, masusuportahan niya yung mga konsehal sa distrito niya, yung mga proyekto, yung mga syempre may advantage pag incumbent ka eh. Lahat ng mga ano ng gobyerno, AICS, TUPAD, AKAP, lahat yan sa'yo nang gagaling. Okay? So yun ang dynamics niyan. Kasi pagdating sa konseho, may mga konsehal si Chua, si Valeriano, si Abante, yung anak niya, si Konsehal Fog, nandyan din, nakapasok. So, mainit na naman yung konseho sa Maynila. Asahan po natin maraming mga awayan na naman dyan, debatihang nagkakapersonalan. Mukhang ganyan ang aasahan natin pagdating po sa konseho, pagpasok ni Yorme Isko bilang mayor. Although, majority pa rin yung hawak ni Yorme, so wala namang problema. Pero syempre, yung opposition ay gagawa ng paraan para subukang kontrahin kung ano man yung gusto nilang kontrahin kay Yorme. So magiging madrama yan for sure. Okay? At it would lead the way to kung ano man yung mangyayari sa 2028. Okay? So, pero bago yan. Also, ang nangyari din dahil dito, 0-3 si VP Sara Duterte sa kanyang mga sinuportahan sa Maynila. Pinuntahan niya si Valeriano sa 2, si Chua sa 3, si Abante sa 6, meron pa yung nakadila, di ba? Si Joel Chua, yung apple, saksak mo sa bibig mo. <laughs> Si Abante yung nakadila naman, nilagay ni Sara. So si Sara ay 0-4-3. Okay? Baka nga nakasama pa yung pagpunta ni VP Sara, sa totoo lang. Kasi medyo bastos naman yung ginawa niya kay <laughs> Congressman Abante doon sa distrito nila. Pero anyway, tapos na yan, di ba? Tapos na yung eleksyon. Natalo si Abante sa bilangan, pero yun nga, nadali sa Comelec. Ayan, tingnan natin. Wala akong idea kung ano yung detalye dito. Siyempre, mag-aapila yan. Sana manalo yung apila. O, pero anong ibig sabihin nito for 2028? Okay, so, kanina sa live, sinabi ko din, Hindi sa nagpe-presume ako o nag-ano ko, pero ganito mangyayari. Ganito, yung mga politiko medyo predictable naman eh. Ito for sure definitely mangyayari. Gagraduate si Abante kung hindi manalo yung apela ni Joey Uy. Si Joey Uy lalaban uli. Nanalo na ako eh. Lalaban ako uli. Di ba? Basta 2028. Ako dapat ang congressman natin eh. So, yun. So, si Abante gagraduate. Papalit sa kanya, either isa dun sa anak niya, either si Konsehal Fog Abante, o si Attorney Princess na dating konsehala at ngayon ay speaker sa House of Representatives. So, isa dun sa dalawa ang papalit kay Pastor Benny, kay Congressman Benny, para maituloy nila yung kanilang hawak sa District 6 ng Maynila. Nalalabanan sila ni Joey Uy. Nanalo na si Joey Uy eh. So, yun ang laban. Pero ang mangyayari, si Benny Abante, walang tatakbuhin. Kasi graduate na. Oh, anong ibig sabihin nun kung wala siyang tatakbo? May posibilidad, ha? Hindi ko sinasabing ito yung mangyayari, pero kung ako yung magpe-predict, <laughs> may posibilidad na baka kung walang lalaban kay Yorme Isko bilang mayor, dahil syempre si Yorme napakahusay, napakagaling. Kahit sino ay talagang dadapa at yuyuko kay Yorme. Kung sino makalaban niya sa Maynila, baka si Congressman Benny ang lumaban. Para lang may kalaban si Yorme Isko. Yun ang nakikita ko dyan. Either siya o si Cong Roland, nagagraduate na din. Baka nga pumalit kay Cong Roland, si Konsehal Awi. Yan ang tingin ko, yan ang sigaw ng District 2. Pero anyway, sa 2028 pa yon. So, we might see, tingin ko hindi si Cong Roland eh. Baka mas itong si Cong Benny eh. Isa sa kanilang dalawa siguro. Kung sino ang kasi si Cong Benny, graduate na ako. 'Di ba? Naging congressman na ako for how many terms? I think ilang term na ba si Cong Benny? Sobrang dami na niyang termino bilang congressman. Nagawa ko na lahat, subukan ko na maging mayor. Kumbaga, YOLO, you only live once. Subukan ko na. So, yun ang nakikita kong isang posibilidad na baka mangyari sa 2028. O baka Abante Lacuna. Kaso pareho, ano, sa bagay, 4 si Lacuna. So, yun ang isa sa mga posibilidad na pwedeng mangyari na epekto nito. Kasi kung natalo si Benny, natalo siya, kung hindi nangyari itong disqualification na to, ang goal lang nila Benny ay mabawi ang sais sa 2028. Kaso hindi napadisqualify nila eh. So, yun, ang goal na nila is maipasa sa anak. So, yun ang epekto sa 2028 ng mga pangyayari ngayon na itong kay Joey. Pero yun nga, definitely, iaapila yan. Sana manalo yung apila dahil siya naman talaga yung nanalo. Mahaba pa yung laban dyan. Okay? So, bukas, makakuha tayo ng mas anong impormasyon kung ano nangyari. So, yun na muna po. Thank you very much. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Manila, God first. June 30, babalik na si Yorme. Naku, madrama to. Eh, update ko kayo tomorrow. Bye-bye.